With more than ninety percent success rate, ano nga ba ang meron sa Iron Dome system? Paano ito gumagana? Tingnan natin sa video na ito. Ang Iron Dome system ay isang all-weather air defense system na gawa ng Rafael Advanced Defense Systems at I A I. Ang air defense system na ito ay nakadisenyo para ma-counter ang mga short-range rockets, one fifty-five millimeter artillery shells, at drones sa maximum range na seventy kilometers. Ang kagandahan dito ay kaya nitong harangan ang maraming mga targets ng sabay-sabay with more than ninety percent success rate. Pero paano nito ito nagagawa? Dahil yan sa tatlong components nito gaya ng radar system na E L M twenty eighty-four. Ito ay isang three D Active Electronically Scanned Array o A E S A radar na isang napaka-advanced na uri ng radar sa panahon ngayon. Kaya nitong umikot ng three hundred sixty degrees para matrack effectively ang mga targets. Kaya nitong makadetect ng one thousand one hundred ballistic at aircraft targets ng sabay-sabay kahit pa sa maximum range na four hundred seventy kilometers. Kaya rin itong matrace pabalik ang pinanggalingan ng rockets o artillery fire ng kalaban para malaman kung saan ito nanggaling. Kaya nitong alamin kung saan babagsak ang naturang rockets o artillery fire para malaman kung sa maraming tao ito babagsak o hindi. Hindi lang yan. Ginagamit din ang radar para mag-guide ang mga missile interceptors para mapuntirya ng tama ang mga gumagalaw na targets. Titingnan natin ito mamaya. Ang sunod na component ay ang Battle Management Weapon Control System o B M C. From the name itself, ginagamit ito para makontrol ang radar at ang missile interceptor. Gamit ang radar, dito sa B M C kinakalkula ang posibleng trajectory ng kalabang rockets at kung saan ito babagsak. At ang panghuling component ay ang Missile Firing Unit at Missile Interceptor. Dito sa Missile Firing Unit na ito lumalabas ang mga tinatawag nating Tamir Interceptor Missiles. Ang missile na ito ay may electro-optic sensors o active R F seeker, eleven kilograms warhead, proximity fuse, at solid rocket motor. Meron din itong steering fins para ito ay maging highly maneuverable.
Ang missile firing unit na ito ay may twenty na interceptor missiles sa loob. Kayang umabot ng missile na ito mula four kilometers hanggang seventy kilometers. Ang bawat missile ay nagkakahalaga ng forty thousand hanggang one hundred thousand dollars. At ang tatlo hanggang apat na missile firing unit ay tinatawag na isang battery. Ngayon, ganito gumagana ang Iron Dome system. Nagsisimula ang lahat sa detection. Ito ang pag-detect ng radar sa paparating na rockets sa loob ng four hanggang seventy kilometers mula sa battery, at ang radar ay nagpapadala ng impormasyon tungkol sa landas ng rocket patungo sa Command and Control Center. Sunod ay ang prediction. Ito ang pagkalkula ng control center sa posibleng lokasyon ng babagsakan ng kalabang rockets at titingnan nito kung ang kalabang rockets ay tatama sa mga lugar na may maraming tao o gusali o hindi. Sunod ay assessment. Kapag nakita sa kalkulasyon na maraming tao o gusali ang babagsakan ng kalabang rockets, ay tatargetin ito ng Iron Dome gamit ang radar. Ang mga kalabang rockets na hindi tatama sa maraming tao o gusali ay hindi na tatargetin at hahayaan na lang para hindi masasayang ang mga Tamir interceptors. Lastly ay ang interception. Gamit ang B M C ay uutusan na ngayon ang mga launchers na magpaputok ng Tamir missiles para sirain ang mga kalabang rockets. Ipapadala naman ng control center ang target data sa seeker ng missile habang ito ay nasa mid-course flight para mapuntirya ng tama ang target. Gagamitin na ngayon ng Tamir missile ang fuse system nito na may three hundred sixty steering laser system para madetect nito kapag pumasok na ang kalabang rocket sa lethal range ng warhead. Pagkatapos ay sasabog na ang warhead. Hindi na nito kailangang banggain ang kalabang rocket dahil sa proximity fuse. Pero dahil na rin sa bilis at accuracy ng Tamir, ay minsan tumatama talaga ito sa target.
Pero kahit pa man na ninety percent ang success rate ng Iron Dome, ay may mga limitasyon pa rin ito. Kapag mas maraming kalabang rockets ang paparating, ay of course, maa-outnumber ang Iron Dome system. Hindi rin ito kaya ang mga guided missiles at mga mas malaking missiles. Ating makikita na ang Iron Dome system ay isang epektibong defense system for its purpose, subalit may mga limitasyon din.